Ang galit ng nakaraan, ang siyang naniningil sa kasalukuyan. Magawa kayang malagpasan ng grupo ang ganti ng kalaban? Alamin natin ang kwento ng Fast and the Furious 10.
10 taon na ang nakalilipas sa Rio de Janeiro, Brazil, ang boss ng sindikato na si Hernan Reyes at ang kanyang sociopathic na anak na si Dante ay naghihintay na puntahan sila ni Dom at ng kanyang mga tauhan. Ang kanilang pagnanakaw sa Brazil ay napunta sa mga kalye, na hinahabol sila ni Dante kasama ang kanyang ama. Nakarating sila sa tulay kung saan nanatili si Dom, at hindi sinunod ang bilin ni Brian tungkol sa plano, upang matiyak ang pagkamatay ni Reyes, habang si Dante ay natumba at nahulog sa tulay at lumubog sa tubig. Sa kasalukuyang taon, sa Los Angeles, si Dom kasama si Little Brian, ay tinuturuan niya kung paano magmaneho bago siya ihatid pa uwi ng bahay. Si Abuelita Toretto ay lumipad para sa isang okasyon. Naroon din ay tinatawag na buong pamilya, sina Letty, Mia, Tej, Roman, Ramsey, at Han. Pagkatapos magbigay ng talumpati ni Abuelita, kumain ang lahat bago talakayin ang isang planong pagnanakaw sa Roma na inatasan daw ni Little Nobody.
Kinagabihan, habang naglalampungan sila Dom at Letty, naikwento niya kay Letty kung paano sinabi ni Little Brian na hindi siya natatakot sa anumang bagay, ngunit talagang natatakot siyang mawala ang kanyang pamilya. Ilang sandali pa, ay may dumating silang panauhin, si Cypher. Siya ay bugbog sarado at duguan. Itinago ni Dom at Letty si Little Brian bago harapin ang kanilang kaaway. Sinabi ni Cypher na mayroon silang mas malaking problemang darating. Kuwenento niya ang pagpasok ni Dante sa kanyang pasilidad, pagkatapos ay pinatay ang dalawang gwardya, at inagaw ang mga alipores ni Cypher, at pinilit silang kumampi sa kanila upang masundan niya si Dom. Umalis siya pagkatapos kunin ang kanyang hakang tech at pananatilihin ang natitirang mga alipores para patayin siya. Nilabanan ni Cypher sa kanyang paraan bago bumaba sa elevator shaft kasama ang isang huling goon bago dumating sa tahanan ni Dom. Nakipag-ugnayan sina Dom at Letty kay Little Nobody, na may mga ahente na dumating kaagad at dinala si Cypher sa kustodiya. Nalaman nila na ang Rome heist ay isang setup na inayos ni Dante, kaya lumipad sila roon.
Habang nasa kalye, inilipat ni Tej, Roman, Ramsey, at Han ang kanilang kargamento, na lumalabas na isang napakalaking bomba. Pagkatapos ay nahack ni Dante ang kanilang mga truck upang ilihis sila sa trapiko bago tangkaing ihatid ang bomba sa Vatican. Sina Dom, Letty, at Little Nobody ay humarang sa natitirang bahagi ng gang at dinala sila sa ilalim ng lupa habang tinatangka ni Dante na pasabugan silang lahat. Ang bomba ay nauwi sa pag-ikot hanggang sa mga burol at kalye habang sinusubukan ni Letty na habulin si Dante, para hindi makalayo ito at maaresto. Naabutan ni Dom ang bomba at gumamit ng crane para ilihis sa The Vatican, ngunit ang kasunod na pagsabog ay nagdulot ng malaking pinsala. Ang grupo ay binyansagang mga terorista at nagtatago. Sa opisina ng The Agency, nakipagkita ang bagong direktor na si Ames kay Tess, anak ni Mr. Nobody. Sinusubaybayan ni Ames ang kasaysayan ng buhay kalye ng Toretto Gang hanggang sa pandaigdigang pagnanakaw. Naniniwala siyang walang magandang naidudulot ang grupo. Habang nakikipagtalo si Tess sa kanilang depensa, ipinaliwanag niya kung paano nila pinabagsak ang ilang seryosong mga kriminal. Pinag-unahan ni Ames ang pagpapasya at kinumbinsi ang natitirang board ng agency na suportahan siya na habulin sila. Sinuportahan naman si Ames ng mga natitirang board, at pinaalis niya si Tess sa opisina. Binansagan ng media ang grupo na mga internasyonal na terorista, na nagresulta sa pagdala ni Roman kina Tej, Ramsey at Han sa London. Inaalagaan ni Mia si Little Brian nang biglang may dumating na isang team ng Agency Mercs. Sinusubukan ni Mia na labanan sila habang nagtatago si Little Brian, dumating si Jacob, na nakontak ni Dom at iniligtas sila. Inihagis niya ang isang lalaki sa sahig at binatukan ang iba pang mga kontrabida sa paligid. Sinabihan ni Jacob si Mia na pumunta sa isang ligtas na lugar. At isasama niya si Brian papunta kay Dom. Ligtas niyang dinadala si Little Brian papunta kay Dom. Hinanap ni Tess si Dom sa Brazil at sinabi sa kanya kung sino si Dante, na ipinaalam kay Dom kung bakit siya nito hinahabol. Humingi siya ng tulong sa pagpapawalang sala sa kanila at sa pagpapalaya kay Letty. Dinala si Letty sa isang lihim na base ng ahensya. Nakipagpulong si Tess kay Letty at gumawa ng plano para mapaalis siya sa kanilang lokasyon at sa ibang lugar sa pamamagitan ng pagmumukhang inaatake siya ni Letty. Pumunta si Dom sa isang street racing event para makipagkita kay Jogo, kasama ang isang babae na nagngangalang Isabel na kilala ni Dom.
Dumating si Dante at hinamon si Dom sa isang karera sa kalye, kasali sina Diogo at Isabel. Sa panahon ng karera, pinapili ni Dante si Dom kung sino sa dalawa ang ililigtas niya, dahil nag-set up siya ng mga bomba sa ilalim ng kanilang mga sasakyan. Pinasabog ni Dante ang sasakyan ni Diogo. Sinubukan ni Dante na puntahan si Isabel, ngunit binangga siya ni Dom upang matanggal ang bomba sa kanyang sasakyan. Subalit, inabot pa rin ng pagsabog ang sasakyan ni Isabel. Hinila siya ni Dom palabas ng sasakyan, habang si Dante ay nakalayo. Ang iba pang apat na grupo ay nakipagkita sa isang matandang kaibigan sa pag-hack ni Ramsey na nagngangalang Bowie. Nabawi ni Ramsey ang isang file at nalaman na ang kanyang surveillance system na God's Eye ay ginagamit ni Dante para e-target ang mga taong malapit kay Dom. Naubos ni Dante ang kanilang mga pondo, ngunit si Roman ay may nakuhang pera. Napilitan ang apat na hanapin si Deckard Shaw, na nag-iisip na nandyan si Han upang labanan siya pagkatapos ng kanyang pagtatangka na patayin siya, ngunit ang kanilang scuffle ay naantala ng mas maraming agency goons na nagpapakita. Pinatay sila ni Shaw at nalaman mula kay Ramsey na ang kanyang ina na si Magdalene ay kabilang sa mga potensyal na target, kaya tumungo siya upang protektahan ang kanyang pamilya. Nagising si Letty sa isang pasilidad ng agency sa tabi ni Cypher. Nahack niya ang lugar at naglabas ng gas, upang makatulog ang mga bantay. Habang sinusubukan nilang tumakas ni Letty ay nagkaroon sila ng isang away, na humantong sa kanila ng pagsuntok at pagsipa at paghagis sa isa't isa sa kagamitan. Pagkatapos nilang bumalik sa kanilang katinuan, sinubukan ni Letty na lumabas ng wallen si Cypher. Nalaman niya na ang pasilidad ay nasa Antarctica. Nakipag-bonding si Jacob kay Little Brian at sinubukang makipag-blend sa kanya para maiwasan ang paghihinala. Sumakay sila ng eroplano kung saan inaalerto siya ng isang flight attendant na kaibigan ni Jacob sa tatlong mga goons ni Dante. Pinatumba niya sila at ipinatago sa kaibigan ang kanilang mga katawan habang siya at si Little Brian ay sumakay sa isang lihim na jet patungo sa Brazil. Nagising si Isabel sa apartment ni Dom na kasama niya si Elena, na siya pala ang nakatatandang kapatid ni Isabel. Sinabi niya kay Dom na palagi niyang nararamdaman na si Elena ang mas mabuting kapatid at iniisip kung maling kapatid ang namatay. Tiniyak ni Dom sa kanya na hindi iyon ang kaso. Sa tulong ni Isabel, nakita nila ang mga lumang file ni Elena kay Dante at nakita nila ang isang ari-arian niya na nakatali sa isang abandonadong istasyon ng pulisya. Bumisita si Dom sa istasyon at nakahanap ng maraming video at recording niya at ng kanyang pamilya sa mga nakaraang taon.
Tumawag at tinutuya ni Dante si Dom tungkol sa pagpapahirap sa kanya bago siya mamatay, na nakatingin sa labas ng bintana kay Isabel bago dumating si Ames upang arestuhin si Dom. Dinala si Dom sa parehong tulay kung saan bumaba ang pagnanakaw ng bombahin ni Dante ang convoy na naghahatid sa kanya. Isang face-off ang naganap sa tulay nang subukan ni Tess at Ames na pabagsakin si Dante at ang kanyang mga goons. Ngunit may sniper si Dante na bumaril sa kanilang dalawa nang wala sa komisyon bago ito ituro kay Isabel, na inagaw ni Dante. Inalis ni Dom si Isabel habang kinukuha ni Dante ang God's Eye kay Tess, na ipinaalam kay Dom na malalaman niyang hanapin ang kanyang anak bago makalayo. Dinala ni Isabel si Tess sa ligtas na lugar habang si Dom ay nakikipagkarera para hanapin si Little Brian sa tulong ni Ames. Sinusubaybayan ni Dante ang lokasyon nina Jacob at Little Brian, ngunit dumating si Jacob na may dalang sasakyan na puno ng kanyon, at pinaputukan ang mga goons. Tinangka ni Little Brian na tumulong sa pamamagitan ng pag-akyat sa likod, ngunit nagbigay lang ito ng pagkakataon kay Dante na kunin ang bata mula sa kotse. Inalerto ni Jacob si Dom sa nangyari. Ibinaba si Dom sa isang jet sa kanyang sasakyan bago binaril ng dalawang snipers chopper ni Dante ang kanyang sasakyan gamit ang mga salapang. Ngunit pagkatapos ay nagmaneho si Dom mula sa tulay at binangga sila at pinasabog. Pagkatapos ay binigyan ni Jacob ng pagkakataon si Dom na tumakas sa pamamagitan ng pagsasakripisyo sa sarili, sa paraang pag-flip ng kanyang kotse na puno ng bomba papunta sa mga papasok na goons. Naabutan ni Dom ang kotse ni Dante at pinaalis si Little Brian at pinasakay sa kotse ni Dom. Pagkatapos ay inutusan ni Dante ang dalawang tanker ng langis na sugurin sina Dom at Little Brian sa ibabaw ng isang dam. Pinaharurot ni Dom ang kotse pababa sa dam habang ang mga tanker ay pumuputok isa-isa. Pinilit ni Dom na tamaan ng malakas ang nitro upang malampasan nila ang kasunod na bowl ang apoy. Nang mukhang ligtas na sina Dom at Little Brian, isang eroplanong lulan ng mga kaibigan ni Dom ang natamaan ng isang missile na inutusan ng walang iba kundi si Ames, na nagtatrabaho kay Dante mula pa noong heist sa Rio. Pinagmamasdan ni Dom ang pagbagsak ng kanyang mga kaibigan sa isang bundok. Ipinahayag ni Dante na naranasan na ni Dom ang kanyang pagdurusa, at maaari na siyang mamatay.
Pagkatapos ay inihanda niya ang buong dam upang pasabugan sa loob ng ilang segundo. Nakatingin lang si Dom sa anak na may takot. Sa Antarctica, lumabas sina Letty at Cypher mula sa pasilidad at nakita ang isang napakalaking submarino na lumabas mula sa yelo, na pinapatakbo ng isang buhay na buhay na si Giselle. Si Letty ay nagulat sa nakita, habang si Cypher ay mukhang plinano ang lahat. Sa pagtatapos ng kwento, isang pangkat ng mga pulis ang dumagsa sa isang inabandonang pasilidad ni Dante. May nakita ang isang lalaki na nagriring na telepono, sinagot niya ito, narinig ang boses ni Dante. Nagbabanta sa kanya bilang susunod na target, dahil siya ang taong personal na pumatay sa kanyang ama. Ang lalaki ay walang iba kundi si Luke Hobbs. Sinabi niya kay Dante, "Hindi ako mahirap hanapin." At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat po.